Hi, this is me, Ate Nai, and welcome back to my vlog. So, for today's video, ano, may sipon po ako ngayon. Ang vlog na po na ito ay maglagay tayo ng floor mat sa aking room dahil yung may ano, kanang bang, kanang bang simento nagibakbak bitaw kay murag ambot to sa plano ato nang papadot ang pag-prepare ning balay. Ambot to ambot to sa plano nila, gibakbak to nila nya kay mag na change sa plano, so nagpabilin gyapon na ibakbak din wala na mo na kuanan. So karon ako na ning butngan og floor mat kay ang iring ang iring nga gamay di man niya mo ang iring dinhi na siya sa mo nagstay, nagkuan man libang man ning bak gibakbakan bitaw ni ni Maho mo nang nang palit ko og floor mat. Nara tag ninety-nine pesos. So ang gipalit ah kanin murag tulo ni ka metro to mga kuan ni siya two two hundred ninety-seven ni palit ko. Sorry sa akong akong room di kay gamay. Then kani sorry kay sa background kay ang akong mga manghod ug iga akong manghod ug igagaw nasa sulat sa ali. Magdula mo na sila diri gud. So samahan niyo ako. Gihanga ko eh. Gihanga ko. Hapon ko lang napapansin nga parang hinihingal. Ay, ay hindi hinihingal, parang parang siyang nahirapan huminga. Ganun lang. Na ako. Medyo makalat lang yung kwarto ko kahit maliit lang. Ano, nagsimula na ako. So, <laughs> sa unsa lang na akong pangyayo. Tara! <laughs> Tara na. So, ayun nga po, hindi muna tayo masyadong magsasalita dahil hingalin na po. <laughs> Binabakbak nila. Ito po yon. Makalat. Ano, maliit lang po yung kwarto ko, parang dalawang metro lang ang dalawang metro lang. Dalawang metro. Tapos yung ano, length, length, length or uh, ang length niya ay mga two and a half meters. Hinihingal na po. <laughs> So, bilisan natin para matapos dahil may work pa ako mamaya. <laughs> Mag-floor mat. Ito na po guys, hindi pa siya tapos. Kwarto ng kapatid ko. Dito ko muna ano lang yung mga gamit. Yung agi pangbutang ng mga gamit para inig magkuha na. Muna ni siya. Di pa ni siya final.
Kaya tinanong niya ang isa sa kanyang mga katulong.
<laughs> Gaulan o ganina mo ni rin gibutang ang mga nilabhan, mama.
May isang mangkukulam sa loob ng
No. Ginanito ko na lang siya dahil may malaking bato.
Malalaman ng isang mangkukulam iyon?
May vlog yung iba dahil napagod na po ako. So, hanggang dito na lang yung matatapos yung vlog natin. Kahit konti lang, at least may na-share din naman ako sa inyo tungkol dito sa paano ko, ano, <laughs> nilip, ano, nag, kuan ba, usab ako ang i-transfer og new ang ako ang room because of the poop sa iring. Mao nang naka dugay naman ko nakauna na og mag floor mat, pero karon lang jud ko kanigayon og palit. Then then, then ito po yung bago kong foam na ngayon. Binili ko na lang. Binili ko siya ng one thousand one hundred ba yun? Yung palit na jud ko bag-o og foam kay bugas. Nipalit ko og bag-ong foam kay atong foam nako atong una kay piti kay mubuang nya og mala. <laughs> Ayo mo. Wala pa na human oh. May akong foam atong una is mo kuan siya kanang mubo ni nya og malapas ako ang tiil. Hawoy na kay akong bagtak mo na nya kay na naka, na sweldo na tong man nga yung sweldo na po nako naka ko palit na lang ko og bag-ong foam. So that is <laughs> taas kay ni siya nako, so sakto ra kay siya kay makalihok-lihok ko og tarong og hindi na ko makakuha sa akong tiil nga nalapas akong tiil kay taas man kay ni siya. Pwede pa nimo na siya ipataas pag yun kay mubo man ni akong katre. Kanina ang foam isipog pa jud ako na siya adto para malapas ni siya.
Walang nagawa ang hari kundi kausapin ang kanyang kaibigan.
Hindi pa tapos, pero hanggang dito na lang. So sa mga hindi pa naka-subscribe sa aking channel, please mag-subscribe na kayo at at huwag rin kalimutan mag-like, comment, and share. Ano, comment din kayo kung ano mas kung ano i-suggest nyo sa sunod kong mga vlog. Please support my vlog. Thank you.